Anong ginagawa mo? Yung mga ano, kakain.
Yeah.
Ikaw, kuya, anong ginagawa mo? Ano yung binubuo mong yan?
R.
Ha?
R.
Car. Ikaw, kuya, anong binubuo mo?
Car.
Car din. Oh. Mga guys, nag naglalaro po sila. Nagbubuo po sila ng car. Ito naman bahay-bahayan. Ayan. Ayan. Nagkakalat po sila. Oh, wag mo muna yan at di pa yan magagamit. Masisira yan. Sige ka, wala pang battery, hindi mo nagamit yan. Ano, ano yan, ate?
T.
Kaya punta bibili tayo bukas, battery.
Mm.
Sa tindahan.
Naku, uuwi naman yung mga doon na lang.
R.
Mm. Ah. Ang ginagawa mo, kuya? Ayan, yun, nagbubuo sila ng car. Ayan po ang mga bata ngayon. Pag hindi busy sa cellphone, busy sa mga laruan, sa pagkakalat. Oh. Pag hindi busy sa laruan,
Yeah.
pag hindi busy sa, tel- sa cellphone, sa laruan naman. Oh, ayan, ganda, oh. Ganda yung kay Cloud, oh. Oh. Di ba? Oh, kay Sky, ganda rin. Binubuo, oh. Mm. Yan yung tatlong apo ko.
This one.
Oh, ayan.
This one.